Yan, Honda Click one fifty. So meron tayong issue dito ngayon. Uh, lowbat na siya. So check natin. Lowbat ito eh. Engine. Tapos start natin. Yun, ayaw. Lumabas na yung battery indicator. Ayaw niya mag-start. Ayaw mag-start. So gagawin natin, buksan muna natin yung ano. Meron akong drill dito na ten volts. I-jump muna natin siya. Natanggalin ko lang yung battery. Ito muna ang gagamitin ko kasi bibili rin ako ng battery. So jump start. Dito, buksan natin. Nalacheck ko na to kasi itong motor ay na-stuck ng nine months. Then nalobat na siya. Yan. I-jump start lang natin gamit yung ano, uh, battery ng drill. Ah. Mahina na rin itong battery gawa noon. two years na itong battery, then na-stuck ng nine months itong motor. Yan. Oh, jump start muna natin siya. Yan. Call mami. So lagyan natin itong negative. Dito negative. Na tagahawak ng cellphone. Yan. Negative. Then doon sa positive side. Ito. Hand cut. Yan. So positive. Kunin natin. Ito yung positive. Lagyan natin sa positive. Ipit natin sa positive. Yan. Tapos yung negative. Check nyo mismo yung polarity ha. Yan. Negative sa negative. Tapos subukan natin start. Start. Sana mag-start. Yun. Yan o. Andar na o. Yan.
Pero pag tinanggal natin yung jump start, hindi na yan ano, hindi na mag-i-start yan. Alisin muna natin yung isa. Stop natin. Battery indicator. Battery indicator na lowbat. Para natin. Yan. Tapos buksan ulit natin. Yan. Then start ulit. Ayaw. So ayan, lumabas na naman yung low battery. Ayaw. Ayaw. Wala. Walang busina. Walang busina. So jump start natin ulit. Natin yung negative. Then start natin. Yon, okay. Ayan. Yan. Yan. So pang backup ko lang muna tong ano, jump starter battery. Yan. Tip lang sa mga lowbat at saka may gamit na ano, na tawag dito, may gamit na drill, cordless drill na pwede nyong gamitin yung ten volts, C I twelve, kahit yung eleven point four na LiPoly. So yan, kaya dinadala ko to. So bibili, bibili ako ng battery para ano, para mapalitan itong battery ng ano, ng Honda Click. Ayan. So G S, G S brand ng version two, G S seven yata ito. Tingnan natin. Uh, G, uh, C six. Uh, C six B. C six B yung ano niyan. C six B. C six B yung ano, G S C six B. Ayun. So punta muna tayo sa bilihan ng battery. Alright. So ayan, nandito na nga tayo sa Honda Triumph, no? Uh, sa may S M Fairview. Ayan. Halos harap ng S M Fairview. So nandito, marami silang mga unit dito na bagong dating. Ayan, yung mga Honda Click, kulay blue. Ayan, red. Mga glossy. Ayan, dami oh. Yung sa atin yun, pinakaluma, nandun oh. Ayan. Ayan, pinakaluma. Ayan, pero malakas naman, one fifty, yung mga one two five itong mga ito. Mga bagong dumating. So, pasok tayo. Bibili tayo battery.
So, yan yung mga bagong unit nila. Uh, P six, one sixty na ano, Click one sixty nasa two two. Yan. Alright. Hintay lang natin yung ano. Pipila lang tayo sa battery. G S battery. Ang dami helmets dun sa taas. So, ito yung binili nating battery. Ito yung seven S. Dati kasi six, six B. So, seven S. I-check lang yung ano. Ayan, chineck sa battery tester para bago nila ano, i-release ano.
twelve point nine three.
Ayan, twelve point nine three. Ayos. Bumili rin tayo ng paborito natin langis. Ayan, price reveal. Para makita nyo. Dito yan sa Honda mismo sa kasa. Ayan, name reveal. Ayan oh, name reveal. <laughs> Battery tsaka oil. So, ang oil dito ay three fifty and then one four thirty-five yung battery, no? So, ayan. Nakakabit natin. Honda Triumph J T. Alright. So, yan na yung nabili natin na battery, no? Yung G S seven, seven B. seven B ba? Oh, seven S. Yan. So, yan na yung gagamitin natin ngayon. Tapos, ah, bumili na rin ako ng extra na synthetic, semi-synthetic, ah, synthetic oil, ten W thirty. Yan, para mag-change oil na rin tayo kung sakali. Yan. So, kakadyutin ko muna to ulit, no? Ah, uh, i-jump ulit natin to. Then, uwi na tayo sa bahay. And thank you sa Triumph. Honda Triumph. Shout out sa inyo. And legit. So, guys, ngayon papalitan na natin ang battery. Yan, yung nabili nating langis, saka yung battery, no? Palitan na natin. Bali, yung battery ay one four thirty-five. No? seven S, one four thirty-five. Gamitin natin to. Pambaklas. Iwan muna natin itong mga kalat dito. Ayan. Magamit natin tong Hindi ko na tinakpan para madaling matanggal. Ayan. Init ng battery. Ayan. So, G S seven S. Ayan. Ito yung luma. six B. Parehas naman ang size. So, kabit na natin. Lagay natin dyan. Ayan mga tornilyo. Gamitin na yung bagong tornilyo. Lagay natin dito sa loob. Natin sa loob. Ayan. Tapos negative dito sa kabila. Ayan. Negative. Kabitan natin negative. Ayan. Ayan. Tapos positive. Ayan. Yun. Tumunog na. So, yun. Okay. Balik na natin takip. Balik nyo yung lagayan ng ano. Ayan. Diagnostic tool. Tapos, balik na natin yung cover. Cover. Then, yung tornilyo. Tornilyo. Ayan. Ayan, okay. Then, testing natin. Check natin. Keyless kasi to. Then, open natin. Yun.
Yan. So wala siyang check engine. twelve point one yung volts niya. Try natin start. So ayan, started na. Yan. Okay na. So yun lang guys. Ah, basic tips paano magpalit ng battery. And tabi na natin to. Oh, meron pa siyang guide dito. Ayan. Instructional guide and seal. Ayan. So, ayan. Tignan natin yung luma. Yung lumang battery. Thanks for watching. God bless you. Don't forget to subscribe. Tamsdemo. Mali yata ako ah. Tama pala yung kaganina. Ayan. So, sadyang ganun pala. Para hindi maghiwalay. So, ayan. Ayan ito yung ano niya. Ito magagamit pa to ng mga ano, mga nagtitinda-tinda sa ano, palengke, pang ilaw-ilaw. Itong baterya na to. So, yun lang guys. Sana may nakukuha kayong konting tip, no? Paano magpalit ng battery. Thank you. God bless. Bye-bye.